Harap po natin ang uh, Municipal Mayor ng bayan ng Datu Saudi Ampatuan, lalawigan ng Maguindanao Sur, kung saan po'y binibigyan lang tayo ng pagkakataon dahil sa kadami-dami ng bisita at nakikisingit lang tayo dahil napupuna natin na talagang malaki-laki po ang pagbabago ng bayan ng Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur, at kukuha tayo dito sa punto na kung saan po ay kauna-unaan eleksyon ng uh, B A R M at uh, makakuha tayo kung uh, ano ang kanyang momento, lalong-lalo na na isa po sa kanyang uh, partnership ang isa sa one oh eight uh, Base Commander Ustad White Tundok. Uh, Dato, uh, pwede magbigay kayo ng uh, mensahe. Ano po ang inyong masasabi? At ang bayan ng Datu Saudi, alos karamihan po dito ay membro ng uh, B I A P, one oh five at uh, one oh eight na ito, Dato, at para makapili yung ating mga kababayan sa kauna-unahang eleksyon.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Isang mapayapang araw sa lahat ng nakikinig at nanonood sa uh, istasyon na ito.
Mm. Mm.
Of course, ang Datu Saudi ngayon, uh, parang uh, yung mga tao kampante na at masaya na sila dahil sa tuloy-tuloy na development sa bayan na ito at uh, nakikita natin yung uh, katahimikan.
Mm.
Siguro merong mga, mga pangyayari ay mga disgrasya at mga isolated case lamang.
Mm. Mm.
Um, nakikita naman natin na ang bayan ng Datu Saudi ngayon ay uh, yung mga uh, mga passenger natin, yung malalaking truck, minsan dito na sila natutulog kasi safety na sila. Pag inabot sila ng gabi, nagpapahinga na natutulog. Tuloy-tuloy yung uh, pagmamando ng ating mga kapulisan at, at kasundaluhan para maging matahimik lalo ang bayan ng Datu Saudi Municipality.
Mm. Okay, very good, Dato. Ano ang inyong maging komento dito sa kauna-una na eleksyon ng uh, Member of Parliament dahil isa po sa dating magulo ang bayan ng Datu Saudi? Uh, masasabi natin na makokontrol ninyo ba kasama ang ating kapulisan, siyempre ang ating kasundaluhan, uh, Dato. At siyempre, alam ko marami kayong uh, kamembro ng inyong partner Vice Mayor, itong one oh eight at saka iba pang uh, commanders.
Yes, tayo naman ay makaboto lang yung taong bayan kung sinong dapat nila piliin bilang uh, membro ng parlamento sa aming nasasakupan distrito.
Hmm.
Ay, yun, yun naman yung atin dito. Malayang makaboto yung bawat isang mamamayan ng Datu Saudi. Malaya silang mamili kung sinong gusto nila. Kaagapay natin at katulong natin ang ating mga kasundaluhan at kapulisan para sa darating na parliament election ngayong October, ngayong month ng October.
Okay. Uh, lastly, Dato, na- nakita ko kasi ang uh, doon po sa sumuko ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter kung saan po ay nandito po si Brigadier General Edgar Cato na Unified sixty-first At kasama kayo at uh, meron kayong uh, binigay o pamimigay ng ayuda. How true ito, Dato, na uh, isa kayo sa nagbigay ng sako-sakong bigas?
Yes, uh, hindi pa sa ngayon, noon pa, uh, programa na natin na magsuporta sa lahat ng programa ng gobyerno.
Mm-mm.
Dahil alam natin ay ito ay gabay sa mga bagong nagbabalik loob sa pamahalaan.
Mm.
Kumbaga noon-noon pa ito kasi kahit nasa member of parliament pa ako, kung ano yung nakikita natin na nakakatulong na mapaigting yung mga uh, nagbabalik loob sa pamahalaan, yung mga brothers and sisters natin na nagbabalik loob sa pamahalaan, ay ginagawa natin yan.
Mm. Mm.
Kasi yun lang man yung atin dito na gumabay at tumulong sa programa ng gobyerno, isa yan sa mandato natin na dapat natin mapanindigan.
Okay. Maraming salamat po, Dato Mayor, dahil uh, nandito po ang ating Chief of Police, uh, Police Captain uh, Sir Lacson. Uh, uh, siguro mensahe na lang or sa ating mga kababayan na patuloy lang po na magmatsyag at makipagtulungan, lalong-lalo na sa inyong pamumuno na walang diskriminasyon, bumoto man sa iyo noon at hindi bumoto, ay nandito kayo para sa pag magsilbi bilang municipal mayor sa bayan ng Datu Saudi.
Sinabi ko naman yan noon na tapos na yung election noon.
Mm.
Wala nang kalaban ngayon. Kung sinong di bumoto noon at uh, kakampi noon, parehas yan ang paningin ko. Basta ang importante ngayon, nagseserbisyo tayo sa bayan ng Datu Saudi. Makakaasa kayo na ang inyong bagong halal na mayor ay ginagawa ang lahat. Kung pwede lang na twenty-four seven, magseserbisyo tayo gagawin. Kaya hindi pwede, lampas na yun sa kakayahan natin. So, gagawin natin ang lahat. Nakikita nyo naman, sa loob lamang, magtatlong buwan pa lang tayo, eh talagang makikita nyo talaga yung pagbabago sa bayan natin.
Mm.
Tuloy-tuloy yan. Tayo po'y nananawagan sa lahat ng mamamayan ng Datu Saudi na magkaisa tayo, maging united. Ipagpatuloy lang natin yung ganitong sitwasyon.
Mm.
Wala nang kaguluhan, malaya yung mga tao mamuhay, malaya makapag-aral yung mga kabataan natin. Tuloy-tuloy na yan dahil natatanaw na natin yung ginhawa ng mamamayan ng Datu Saudi. Um, so lang ng mga pagalit ko na sama-sama tayo, uh, na kumbaga harapin yung mga hamong mabuti sa bayan natin para sa kaunlad ng bayan natin. Hindi ko kaya ito pag ako lang. Sama-sama tayo dahil kayo yung naghalal sa akin. Kaya ang paghalal nyo sa akin, ang mamamayan ng Datu Saudi, ibabalik ko sa inyo yung serbisyo na maganda sa abot ng aking kakayahan. Isang mapayapang araw sa inyong lahat. Mabuhay po kayo sa mamamayan ng Datu Saudi.
Yan. Mabuhay po ang ating Municipal Mayor, Honorable Dato, Ban, uh, Dato Basser Utto M P Alhaj. Dito po sa atin, bawal ang sinungaling, disiplina ang kailangan sa bayan ng Datu Saudi.